Sa panahon na walang kasiguraduhan, paano mo malalagpasan ang mga pagsubok bilang ilaw ng inyong tahanan? Kapag tumatangis na ang sikmura ng mga munti mong anghel, paano mo sila pananagutan? Aming nakilala ang isang ginang na nakatira sa pabahay na matatagpuan sa Barangay Bunga Mayor, Bustos, Bulacan. Tanghali na ng aming maabutang bumibili ng pananghalian si Aling Dolores para sa kanilang mag-ina. Kapansin-pansing hirap sa paglalakad ng Ale. Ito ay dahil sa kanyang iniindang polio. Tubong Bicol si Aling Dolores Marino. May tatlong anak sa edad na apatnapu't walo. Ang panganay niyang anak ay pamilyado na at ngayon naninirahan sa Bicol, kaya't dalawa na lamang ang anak na nasa kanyang poder. Si R J na siyam na taong gulang ang pangalawa niyang anak at si Mario na anim na taong gulang ang kanyang bunso. Kapansin-pansin na hindi makatindig ng maayos at may tila hindi normal na parte ng katawan ang bunso niyang supling na si Mario. Ito ay dahil diagnosed ang bata na may cerebral palsy. Nangangailangan ng operasyon ang bunti ni Mario upang makalakad siya. Ngunit dahil walang sapat na pera si Aling Dolores, patuloy na itong napabayaan. Kumpleto naman daw sa bakuna ang mga anak. Gayunpaman, hindi ito sapat upang matugunan ang problema ni Mario sa kalusugan. Sa kabilang banda, nabubuhay naman bilang isang normal na bata ang pangalawa niyang anak na si R J. Huminto ito sa pag-aaral at nagpaplanong muling bumalik sa susunod na taong pampaaralan. Pag-uwi ni Aling Dolores ng tanghaling iyon ay agad niyang sinimulan ang kanyang mga gawain sa paghuhugas ng mga pinggan. Pagkatapos niya naman dito ay sisimulan niya na ang paghahanda ng kanilang pananghalian. Ngayong tanghali ay bumili ang Ale ng isang kilong bigas. Sapat na raw ito upang sila ay makakain ng kanyang mga anak sa buong maghapon. Sa umaga, ang nagsisilbing laman ng kanilang tiyan ay kape at tinapay. At maswerte na sila kung makakakain ng kanin sa tanghalian at hapunan. Ngayon ay nagsisimula ng maghain si Aling Dolores upang sa wakas ay makakain na sila ng tanghalian.
Kasya na po yan sa inyo ngayong ano po yun?
Opo, ngayong araw na to, ubos yan. Mamayang ha- hapon naman ang problema.
Pero yung rice po, okay na po yan sa inyo.
Hanggang hapon na yun sa amin.
Ayon sa UNICEF, isa sa mga apat na bata edad lima pababa sa buong mundo ang kabilang sa dalawang milyon sa Pilipinas na nakakaranas ng malalang food poverty. Dahil sa kakulangan ng akses sa masustansyang pagkain, ang mga batang ito ay maaaring hindi maabot ang tamang paglaki at development na inaasahan. Ayaw pang kumain ni R J ng tanghalian kaya't nauna na si Aling Dolores at Mario.
Hmm. Oo. Oo, kakain na. Hmm. Bye-bye. Hindi na, kain na tayo, anak. Hmm? Sarap. Hindi yung laruan.
Noong kami ay nagtungo sa bahay ni Aling Dolores noon ay malugod niya kaming pinatuloy ng buong puso at walang pag-aalinlangan. Ito nga at ini-house tour niya pa kami sa kanyang munting bahay.
Ngayon, ah, i-house tour tayo ni nanay sa bahay nila. So, tara.
O, tara na, ate, mga kuya.
Oh.
Yan.
Okay, so,
Ito po yung gamit ko. Ah, ito yung aparador ko. Ah, ano ba yung urukan. Ito yung aparador kong isa. Yan po.
mukhang bago pa po yung cabinet niyo, ano po?
Ayun, nabili ko po ito nung Pasko.
Yung Pasko po.
Napamaskuhan ko po ito eh.
Ah, okay po.
Katas po ng pamaskuhan.
Hmm.
Eh, bigay lang sa amin itong pwedeng to.
Bigay lang po. Ito pong T V.
Opo. Ang likot mo ah, ingay mo.
Okay po. So,
Ito yung, ayan, mga anak ko. Gamit ba yan? <laughs> Ito, konting, ano, Durabox para sa mga gamit na maliit. Ayan o.
okay po. Ito po. So, dito po kayo. Ito po yung...
Hindi dito kami, hindi kami dito kumakain dahil hindi ako sanay maghawak sa kanya. Kaya sa lapag kami kumakain.
Okay po. Dito po, ano po mga gamit yung mga nandito?
Ah, ito yung tubig, urukan, ah, urukan, galon. Ito yung mga Mga ano ko, mga ito, pansit, pang, panghanda para sa, sa birthday ng mga anak ko. Sa Mayo.
Pamayo. Ano po yan?
Kulang na.
Inipon niyo po?
Opo, katas din sa pamaskuhang batayan mo. Katas din sa mga biyaya ng Pasko.
Hmm.
Kulang na lang ng sahog. Ah, para konti na lang kapag Pasko.
Ilan taon na po yung anak niyo sa May?
Sa Mayo, yung isa, sampo, yung isa, pito.
Sabay po sila?
Sabay sila magbe-birthday. Pero hiwalay yung taon.
Ah.
Pero sa isang buwan lang ang magkasama sila.
Okay po. Ito po, ano pong meron?
Ayan. Ayan, yung mga wheelchair ng bata, ang anak ko labahin, mga abubot.
Mga abubot po. Opo. Dito po, meron po kayong garden.
May ano ko, hindi garden, payatas.
<laughs> Kaya,
Anak, naku naman sisiw ko. Hinapikan na naman ng kapatid mo. Yan ka. Ayan, yung likod ko, yung garden ko. Kaso nga lang, magulo, hindi ko ma, hindi ko maayos.
Ang tahanang ito ang nagsisilbing kanlungan nilang mag-iina. Maliit, gayon paman puno ng pagmamahal. Ngunit hindi lamang sina R J at Mario ang kinakalinga ni Aling Dolores. Mayroong aso, pusa, manok, isda at ibon.
Baka makawala.
Parang anak na rin ang turing ni Aling Dolores sa mga hayop na ito.
Marie! Maricor!
Sila ang kasama ng mag-iina sa bawat pagsubok na dinaranas sa araw-araw.
Ito si Marie. Ayan, ayan, ayan. Lumilipad na yan si Marie. Ay, si Maricor. Ito naman si Marie.
kamusta po ulit kayo dito na habang nakatira kayo dito sa pabahay? Ano po yung mga
Okay naman. Masaya, malungkot. Si naghanap buhay. Pag wala akong ibang ginagawa. Dito lang kami sa bahay, sa loob. Pag may stock, pagkain. Pero pag wala na, naghanap buhay ako, pang, pang, nagmamalimos para may pagkain kami.
nag, nag-aaral po yung mga dalawa niyo?
Ah, uh, yung isa huminto, pero ngayong pasukan, papasok na naman daw siya.
Napasok po siya. Saan niyo po balak pumasok?
Grade one, dito sa Bunga Mayor.
Sa bunga. Ah, pwede po mo matanong kung nasa po yung asawa niyo?
Nasa Pulilan, hiwalay na kami.
Ah, wala po kayo.
Taon siya kung umuwi.
Pero hindi naman para sa ano, yung ano, mag-asawa kami sa mga bata, pero kami dalawa, hiwalay na.
Ano po yan? Puma pumupunta po siya dito?
Opo, pumunta siya dito mga isang taon. Sa twenty twenty-six, pupunta na naman siya taon-taon. Hindi siya araw-araw.
Taon-taon po. Bakit po?
Hindi ko alam. Pero nagpapadala naman siya. Ang awa ng Panginoon. Nakakakain kami hanggang mamayang gabi. Bukas, yan ang problema ko. Pagkain na naman.
Kumbaga, kumbaga isang kahig, isang tuka po.
Ay, ganun po talaga. <laughs> Ganun po talaga. Isang kahit isang tuka para bang, ano, minsan gutom, minsan ano, hindi ka na nakalapit sa mga kapitbahay. Hindi ka na nakahingi ng tulong. Mga ganun. Tutulong sila, may kapalit. Bawa, uutang ka, babayaran mo yun. Ganun.
Ah, eh, paano po pag halimbawa po, hindi po kayo nakapagtrabaho? Paano po yung pagkain niyo po sa araw-araw?
Hmm. Sa Diyos na lang ako hingi ng tulong.
<laughs> May mga pagkakataon po ba na hindi po kayo nakakakain, nagsulit po kayong kumakain?
Awa ng Panginoon, nakakasurvive naman. Kasi dito sa pabahay, may mga anghel naman. Pag nag-ikot ako, nagkakaroon naman ng pambiling bigas. Ayun naman ay talagang malakas ako sa Panginoon. Bago ako kasi aalis sa bahay, naghihingi ako sa kanya ng gabay. Na Lord, sabi ko, Lord, tulungan mo ako. Bigyan mo po ako ng lakas, ng lakas na loob para at ipuin mo po ang mga taong hihingian ko ng pera para mabigyan ako at sila. Kayo na po ang bahala sa kanila. Iyon ang dasal ko bago ako umalis ng bahay.
Nakakaraos naman po siya.
Nakakaraos naman <laughs> awa ng poon. Bukas na. Kaya yun. Minsan malungkot, minsan masaya. Tinatanong ko ang sarili ko kung paano kaya kung nagkasakit ako, paano kaya ang mga anak. Yun ang iniisip ko.
Ano naman pong nararamdaman niyo kapag halimbawa po may mga araw na kumbaga wala pong kita or wala po kayo nahihinging tulong tapos nagutom po yung mga anak niyo na
Nalulungkot. Minsan, nag, minsan nagtitingala na lang sa taas, minsan nangungutang. Eh, kapag pinautang, salamat. Kung hindi, salamat din. Gusto ko lang naman sa buhay ko, mapakain ko yung mga anak ko.
Katwiran ko eh, kahit magutom ako, wag lang yung mga bata. Ginagawa kong paraan para mabuhay sila. Namamalimos ako para sa kanila. Pinagsisikapan kong hindi sila magkasakit. Kapag may sakit, dinadala ko sa community, ganon.
Ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o S W S, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong itinuturing ang kanilang sarili na mahirap sa animnapu't tatlong porsyento noong Disyembre twenty twenty-four. Tinatayang mayroong seventeen point four milyong pamilya ang nag-rate ng kanilang sarili bilang mahirap sa parehong buwan. Nakakalungkot mang isipin, ngunit kasama ang pamilya ni Aling Dolores dito. Kinabukasan, kami ay muling nagtungo sa bahay ni na Aling Dolores upang sila ay kamustahin. Kung hindi pamamalimos ay pagtitinda ng langis ang pinagkakakitaan ni Nanay Dolores ngayon upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Binibili niya ang mga langis gamit ang perang pinaglimusan at saka ilalako. Hirap nang makahanap ng trabaho ang Ale dahil grade one lamang ang kanyang natapos. Dagdag pa, walang magbabantay sa kanyang mga anak. Hindi nakapagtinda si Aling Dolores ngayong araw dahil wala siyang pamuhunan para sa mga langis na kanyang ibebenta. Bakas sa mukha ni Aling Dolores ang lungkot at pagkadismaya dahil alam niyang sa mga susunod na araw ay wala na naman siyang maipapakain sa kanyang mga anak. Gayunpaman, ang lahat ng pagod at pag-aalala na nararamdaman ni Aling Dolores ay naiibsan ng matatamis na ngiti ng kanyang mga anak. Katulad ng kanilang ina, sila ang nagsisilbing ilaw para kay Aling Dolores upang patuloy na lumaban sa anumang pagsubok ng buhay. Hindi man namin nasamahan at nasaksihan si Aling Dolores na maghahanap buhay ngayon. Ako bilang isa sa mga taong nakakakita sa kanila habang naglalako ay nakakatiyak na lahat ng bagay sa abot ng kanyang makakaya ay kanyang gagawin para sa kanyang mga anak.
Anong nafe-feel mo kapag ka nakikita mo si mama na nahihirapan?
Tutulungan po.
Tulungan mo. Anong pangarap mo paglaki mo? Anong gusto mo paglaki mo?
Sabi na ito, wala pa po akong pangarap, hindi ko pa po alam eh.
Hindi mo pa alam.
So, pag mag-school ka na next school year?
Opo.
Next school year. Anong gusto mong, anong pangarap mo para sa pamilya niya?
Police.
Para sa'yo, gusto mo maging police. Ay, anong grade ka na ulit na yun to?
Grade one po.
Grade one. Ah, kamusta, kamusta naman ang pag-aalaga mo sa kapatid mo?
Okay lang.
Hindi ka naman nahihirapan minsan.
Minsan, nahihirapan po.
Minsan
Hmm?
Eh, sabihin mo.
nahihirapan po minsan.
Bakit?
Kasi po nangangalmot.
Hmm, nangangalimot. Pero kapag ka sumasama ka kay mama, halimbawa nagtitinda or namamalimos, kamusta naman?
Okay lang po.
Okay lang, hindi ka nahihirapan.
Hindi.
Bakit?
Kasi po kasama ko mama ko.
Hmm?
Kasi, kasi po kasama ko mama ko.
Mabait ba si mama?
Opo.
Love mo si mama?
Opo.
Gaano ka love?
Ano?
Love na love.
Bilang pagtulong kay Aling Dolores, nag-abot ang aming team ng grocery at bigas. Hindi man makakagamot sa gutom at kahirapan na kanilang nararanasan, ito ay malaking tulong na para sa kanila. Gayun din naman ay nag-abot ng tulong at kalinga ang Vice Mayor ng lugar na naghandog ng financial assistance at service sa pagpapagawa ng sirang pintuan ng bahay ni Aling Dolores.
Nung nitong mga nakaraang araw.
Eto, medyo malungkot na masaya.
Bakit po?
Kasi hindi nga kami nakakalakad dahil gawa ng yung payo nga namin. Naiwan ko.
Ano po yung pangarap niyo po para sa mga anak niyo?
Ako, pangarap ko sa kanila, si ko, si R J makapagtapos. Kahit man lang, hindi man, hindi, sabi ko nga, kahit hindi makapag, ano, makapagsulat lang, tsaka makapagbasa si Mario naman, kung makaka, mapag-i-enroll ko siya dito sa poblasyon, makakapasok siya. Kung hindi, hindi siya makakapasok.
Hmm, kumbaga, ang pangarap niyo po sa mga anak niyo ay makapag-aral. Ano?
Opo, makapag-aral po sila para hindi sila tumulad sa akin ng no right, no right.
Kayo naman po sa sarili niyo, ano pong pangarap niyo?
Wala, kontento na ako sa buhay kong ito. Kontento na ako may bahay, may mga anak na mapagmahal, mapakain ko lang mga anak ko ng tatlong beses sa isang araw. Okay na ako doon.
Sa ilang araw na pagsubaybay namin sa buhay ni Aling Dolores, tunay ngang walang papantay sa pagmamahal at sakripisyo ng isang ina. Sa magulo at madilim na tatahaking landas sa mundong ito ng mga anak ni Aling Dolores, siya ang magsisilbing ilaw at gabay nila. Umulan man o umaraw ay magsisilbi nilang kandungan at sandigan.